Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang veteran actress na si Susan Africa. Malalaman nyo sa video na ito ang mga bagay na hindi nyo pa alam tungkol sa kanya, ang kanyang biography o lifestyle, ang love story nila ng kanyang asawa, makikilala nyo ang kanyang mga anak at kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera. Sa likod ng malilinaw na kamera at magarang entablado, may mga bituin sa showbiz na hindi lang nakilala sa kagandahan at kahusayan sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanilang dedikasyon sa sining ng pag-arte. Isa sa mga bituin na ito ay ang Filipino screen and stage actress, writer, painter, and former T V host na si Susan Africa na nagpamalas ng kanyang husay at talento sa larangan ng showbiz. Si Susan Africa na may tunay na pangalan na Susan Bernardo Warsaw Africa ay isinilang noong Agosto dalawampu, isang libo siyam na raan limampu't siyam sa Quezon City. Ang kanyang ina ay si Evelyn Warsaw na isang Filipino na may dugong Spanish at German. At ang kanyang ama naman ay si Ruben Topacio Africa na isa ring Filipino at isang architect. Ang kanyang kapatid na lalaki ay si Eric Warsaw Africa na isang photographer sa Estados Unidos. Siya ay nag-aaral sa Saint Teresa's College simula kinder hanggang high school. Nais niyang kumuha ng medicine sa U P dahil pinangarap niyang maging isang doktor. Ngunit noong araw ng U P C A T o University of the Philippines College Admission Test ay misteryosong nawala ang kanyang registration form, kaya't napilitan siyang kunin ang kanyang second choice course na Fine Arts sa U S T o University of Santo Tomas. Noong panahong yon, ang kanilang pamilya ay dumaraan sa financial difficulty, kaya nagsikap siyang mabuti upang maging scholar. Sa kabutihang palad ay nakapasok siya sa Dean's List at kalaunan ay nagtapos siya bilang cum laude noong isang libo siyam na raan at walumput isa. Ang nagpapatibok sa puso ng actress ay si Spanky Manikan na isang Filipino theater at T V actor. Si Susan at Spanky ay nagkakilala sa showbiz nung isa ng veterano sa teatro si Spanky, habang si Susan naman ay kakasimula pa lang mag-aral sa teatro. Ang kanilang ginampanan sa teatro noong isang libo siyam na raan pitumpu't siyam na kung saan una silang nagkita ay ang General Goyo ni Benjamin Pascual na idinirect ni Joel Lamangan para sa Bulwagang Gantimpala na ngayon ay Gantimpala Theater Foundation na. Naging magkaibigan sila at naging mentor ni Susan si Spanky para sa kanyang papel sa isang dula noong nineteen eighties, kung saan ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pag-iibigan. Sila ay ikinasal noong labinsiyam na raan at walumput siyam at ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng tatlong anak na sina Eli, Mika at Migo. Si Ele o Eliezer ay ang kanilang panganay na anak na ipinanganak noong Oktubre anim, isang libo siyam na raan siyamnapu, at siya ay isang excellent writer sa Indios Bravo Advertising Studio.
Si Mika ay ang nag-iisa nilang anak na babae at pangalawa sa tatlong magkakapatid na ipinanganak noong Enero dalawampu't siyam, isang libo siyam na raan siyam napu't lima at siya ay nagtapos sa De La Salle College of Saint Benilde. Siya ay isang voice artist, musician, filmmaker at may interest sa acting. Siya ay may first E P na na-launch noong Mayo dalawang libo labing siyam at may first movie L S S rin siya na na-launch noong Setyembre dalawang libo labing siyam na parte ng Fiesta ng Pelikulang Pilipino. Ang kanyang voice acting ay mula noong dalawang libo labing walo sa Tiny Buds Manila at may ginampanan siya sa version na The Future History noong dalawang libo labing walo hanggang dalawang libo labing siyam bilang bahagi ng Diorama Exhibit sa Ayala Museum. Siya ay naging panauhin sa mga international productions gaya ng Locked Up Abroad ng National Geographic at hanggang dalawang libo labing siyam ay madalas siyang makikita sa three sixty V R projects kasama ang I Am Cardboard P H. Ang sabi ni Mika na ang kanyang mga magulang na sina Susan at Spanky ang naka-influensya sa kanya sa artistry at ang nagturo sa kanya sa murang edad pa lamang siya. Si Miguel Omigo ay ang bunso nilang anak na ipinanganak noong ikapitong ng Nobyembre, isang libo siyam na raan siyam napu't walo. Siya ay sumunod din sa yapak ng kanyang mga magulang kung saan siya ay isang aktor at aspiring model at siya ay nagtapos sa kursong psychology. Pagkatapos niyang mag-attend sa Philippine Educational Theater Association Workshop ay nadiskubre niya ang kanyang pagmamahal sa acting. Mas pinili ni Migo ang showbiz kaysa sa law kahit na pinangarap niyang maging isang abogado. Pero sinabi niya na ang pag-arte ay ang kanyang hilig o real passion, kung saan ang kanyang ama ang isa sa naging dahilan para pasukin niya ang mundo ng showbiz hanggang sa pumirma siya ng kontrata sa Star Magic noong Mayo dalawang libo dalawampu't isa. Ngunit sa kasamaang palad, si Spanky ay na-diagnose noong dalawang libo labing pito dahil sa lung cancer at namatay noong Enero labing apat, dalawang libo labing walo dahil sa superior vena cava syndrome na kadalasang sanhi ng cancer. Sabi ni Spanky noong buhay pa siya na siya ay father, brother at friend ng kaniyang mga anak. At sabi ni Susan na ang kaniyang asawa na si Spanky ay ang kaniyang first love, devoted husband sa kanya at ang kaniyang greatest love of her life. Naranasan din niya bilang cancer patient caregiver sa kanyang namayapang asawa na si Spanky na siyang nagtulak sa kanya para maging cancer patient advocate at ambassador. Alam niyo ba mga Meg na si Susan Africa ay isa ng beauty queen bago pa man siya pumasok sa showbiz? Kwento niya na hindi niya kailanman inaasahan na magkakaroon siya ng karera sa acting kasi lubos raw siyang mahiyain at introvert hanggang ngayon.
Ngunit nangarap siyang maging isang ramp model at noong panahong yon ay inimbitahan siya ng sikat na designer na si Rene Salud na sumali sa Binibining Pilipinas. Sabi ni Susan na sumali siya sa Binibining Pilipinas dahil sa panahong yon ay dumaraan siya sa isang krisis kung saan naghiwalay ang kanyang mga magulang. Marahil ito ay isang paraan ng pagtakas at isang personal na hamon, kaya sinubukan niyang alamin kung ano ang kaya niyang gawin, kaya china-challenge niya ang kanyang sarili. At sumali siya sa isang pageant na Binibining Pilipinas noong isang libo siyam na raan at walumpu sa edad na dalawampu at nanalo bilang first runner-up at nakakuha ng special award na Lux Beauty na ang kaniyang height sa panahong iyon ay limang talampakan at anim at kalahating pulgada, ang weight niya ay isang daan at dalawamput limang libra at ang kaniyang vital statistics ay thirty-three, twenty-four, thirty-three and a half. Dagdag pa niya na ilang taon matapos noon, inimbitahan ulit siya ni Rene Salud na sumali sa beauty contest. Ngunit tinanggihan niya ito dahil abala na siya sa mga television at film projects sa panahon na yon. Nagkaroon siya ng simple ngunit malikhain na buhay na napapalibutan ng mga libro at musika. Siya at ang kanyang kapatid ay mahilig sa hayop kaya napakarami nilang alagang hayop noon gaya ng parakit, kalapati, aso, pusa, manok, pagong, bibe at unggoy. Ang kanyang most favorite person o actor ay si John Lloyd Cruz dahil ang actor daw ay sweet, generous, kind at talented na tao. Kung saan nagkasama sila sa mga proyekto tulad ng Hele sa Hiwagang Hapis, Tabing Ilog, It Might Be You at Gimmick. Nangarap siya noon na maging veterinarian at astronaut. Ipinaliwanag niya sa isang panayam na ang mga Africa ay very academic family, kung saan ang kanyang grandfather na si Francisco Africa ay Dean of Arts and Letters sa F E U. Ang kanyang tiyahin naman ay naging mga guru rin sa parehong paaralan at ang kanyang great-grand-uncle na si Doctor Candido Africa ay isang great microbiologist at naniniwala ang kanilang pamilya na ipinangalan sa kanya ang Africa Street sa U P Campus Diliman. Siya ay isa sa founder ng P M A P o Professional Models Association of the Philippines. Siya ay naging isang Corporate Development Manager o Director sa loob ng labing apat na taon simula isang libo siyam na raan walumput anim hanggang dalawang libo sa Ballet Philippines Cultural Center of the Philippines. Naging manager siya sa Makati Base, Master in Business Administration School, at siya ay naging Program Manager, Associate Editor for Alumni Leadership Magazine at Associate Director ng Alumni Relations simula dalawang libo hanggang dalawang libo labing apat sa Asian Institute of Management o A I M.
Bago siya pumasok sa mundo ng showbiz, ay naging modelo muna siya noong isang libo siyam na raan at walumput isa at siya'y unang nakapasok sa showbiz matapos manalo sa pageant na Binibining Pilipinas. Inimbitahan siya ng kanyang tiyahin na si Miss Odette Marquez na isang movie producer na sumali sa isang acting workshop sa Baguio upang hikayatin siyang malampasan ang kanyang pagiging mahiyain, kung saan ang kanyang mentors bilang young actress ay sina Joel Lamangan na isang direktor at actor at Soxy Topacio na isang comedian, actor, writer at director. Ang ilan sa kanyang mga classmates sa tatlong araw na workshop ay sina Charo Santos Concio, Lorly Villanueva, Desa, Mike Quesada, Joel Alano, Roy Vinson, Miguel Rodriguez at marami pang iba. Ang kanyang first big break sa teatro ay nang gumanap siya bilang Sisa sa Cancer noong isang libo siyam na raan at walumpu na batay sa Jose Rizal's Noli Me Tangere, isang produksyon ng Bulwagang Gantimpala noon na ngayon ay kilala bilang Bulwagang Gantimpala Foundation. Ang kanyang first big break sa television naman ay sa Kalye Sesame, produced by Children's Television Network, kung saan ginampanan niya ang regular na papel ni Ate Sylvia. Naabot ni Susan ang isang mahalagang tagumpay sa kanyang karera nang gawin niya ang pelikulang Olongapo, The Great American Dream, kung saan napanalunan niya ang kanyang unang parangal bilang Best Supporting Actress sa isang libo siyam na raan walumput pito Metro Manila Film Festival. At ang kaniyang pagganap dito bilang Charlie ay ang kaniyang favorite and most challenging role. Siya ay naging isang host noong isang libo siyam na raan walumput apat sa Sesame at host rin siya noong isang libo siyam na raan walumput siyam sa P T V four's For Art's Sake. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa, siya ay gumanap bilang Susan Davis na ina ni Mara na isang mataray at matapubring donya sa teleserye na Mara Clara na halos limang taong teleserye ni na Judy Ann Santos at Gladys Reyes na nagtapos noong isang libo siyam na raan siyamnapu't pito. Noong dalawang libo't lima, ang actress ay lumipat sa G M A Network at gumanap bilang supporting role sa teleserye na Now and Forever Mukha at kalaunan ay bumalik sa A B S C B N noong dalawang libo't pito bilang supporting cast sa drama series na Palimos ng Pag-ibig. Noong dalawang libo't labing isa ay nagsagawa siya ng mga palabas sa T V five at Kapamilya Channel. Noong dalawang libo't labing tatlo ay muli siyang bumalik sa G M A seven pagkatapos ng kanyang serye sa A B S C B N na Huwag Ka Lang Mawawala, kung saan makikita siya sa Kapuso teleserye tulad ng Prinsesa ng Buhay Ko at ang dalawang Missus Real, at bumalik na naman siya sa A B S C B N noong dalawang libo't labing apat. Sa taong dalawang libo't labinlima hanggang dalawang libo't labing-anim Ay nabigyan siya ng proyekto tulad ng Hele sa Hiwagang Hapis, Once Upon a Time Presents Wish Upon a Luces, All of Me, F P J's Ang Probinsyano at ang The Story of Us. Ang isa sa hurado noong dalawang libo labing anim na sikat na sikat na Hollywood actress superstar na si Meryl Streep ay humanga sa pagganap ni Susan Africa sa pelikulang Hele sa Hiwagang Hapis na nagwagi bilang Film of the Year, at noong dalawang libo labing pito ay lumabas siya sa My Dear Heart at sa The Promise of Forever. Muling umingay ang kaniyang pangalan bilang mayordoma na si Manang Esther sa hit Kapamilya afternoon series na Kadenang Ginto noong dalawang libo labing walo at natapos ito noong dalawang libo dalawampu. At makikita rin siya sa pelikulang The House of Us noong dalawang libo labing walo. Noong dalawang libo't labinsiyam ay lumabas siya sa pelikulang Sunod na gumanap siya dito bilang Perla. At noong dalawang libo't dalawamput isa naman ay sa Game Boys The Movie. Sa taong dalawang libo dalawamput dalawa ay may ginampanan siya sa mga teleserye gaya ng The Broken Marriage Vow at Maalaala Mo Kaya. Noong dalawang libo dalawamput tatlo ay may ginampanan siya sa Dirty Linen. At simula noong dalawang libo dalawamput tatlo ay napapanood siya sa F P J's Batang Quiapo bilang Sinita Dimakulangan, kung saan nag-viral ang kanyang biglaang pagyaman dito. Pero ang kanyang unang pagganap sa mga yayamanin na role ay noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam sa movie na Gimmick The Reunion. Pero sabi ng actress, mayaman man o mahirap ang kanyang role, ay mahal niya ang kanyang trabaho. Ang iba pa niyang T V shows at mga pelikula ay Saan Ka Man Naroroon, Sa Dulo ng Walang Hanggan, Kristala, Walang Kapalit, Lobo, May Bukas Pa, Ruby, Green Rose, Ikaw ay Pag-ibig, Prinsesa ng Buhay Ko, Mara Clara the Movie, Biyaheng Langit, My First Romance, Because of You, You Are the One, Tarot, at marami pa siyang T V shows at mga pelikula. Masaya ang veteran actress sapagkat isa siya sa naimbitahan para dumalo sa The A B S C B N Ball two thousand twenty-three at ito ang kaniyang kauna-unahang beses na dumalo sa A B S C B N Ball. Sabi niya na excited at kinakabahan siya sa pagdalo niya sa most anticipated ball na ito. Noong dalawang libo dalawamput tatlo ay ipinagdiriwang niya ang kanyang ikaapat na pung taon sa showbiz. At naging usap-usapan ang kanyang pagganap sa isang advertisement ng gamot sa ubo na kung saan ay binansagan siyang Star for All Ubo. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.